Bakit may mga nilalang na tila hindi napapansin ng mata ng karamihan? At bakit bata pa lang, alam na natin kung kailan may kakaiba sa paligid? Sa isang baryo sa gitna ng palayan, tuwing anihan, palaging may isang babaeng nakatayo sa gilid ng bukid. Tahimik. Maputi ang bestida. Nakangiti. Pero wala ni isa sa mga matatanda ang pumapansin sa kanya. Walang kumikibo. Walang lumalapit. Walang nakakakita maliban sa isang batang lalaki. At sa simpleng pagkikita nilang iyon, unti-unting mabubunyag ang isang lihim na matagal nang inilihim ng kalikasan. Ako si Ka Elias. Samahan niyo ako sa isa na namang kwento ng hiwaga, paniniwala, at babala mula sa ating sariling lupa. Ito ang babae sa bukirin na hindi napapansin ng mga taga-baryo. Magandang araw mga Ka Elias. Sa channel na ito, binibigyang buhay natin ang mga alamat, misteryo, at paniniwalang bumabalot sa ating mga kabundukan, kagubatan, at karagatan. Ang mga kwento nating ito ay hindi lamang upang takutin o aliwin, kundi upang paalalahanan tayo, may mga bagay sa paligid natin na hindi basta-basta dapat isantabi. Kaya kung ikaw ay mahilig sa kwentong kababalaghan, engkanto, at misteryong Pilipino, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated. Ngayon, simulan na natin ang kwento. Nagsimula ang lahat isang linggo bago ang anihan. Si Tonyo, 8 taong gulang, ay palaging sumasama sa kanyang amang magsasaka sa bukirin. Masayahin, mapagmasid, at medyo malikot. Pero higit sa lahat, may kakaibang abilidad si Tonyo. Bata pa lang siya, ramdam na niya kapag may hindi pangkaraniwan sa paligid. Isang hapon, habang nagpapahinga sila sa lilim ng punong mangga, napansin ni Tonyo ang isang babae sa kabilang dulo ng bukid. Puting-puti ang suot. Mahaba ang buhok. Tila nanonood lang sa mga magsasakang abala. Agad niya itong itinuro sa kanyang ama. "Tay, sino po yung babae doon? Ang init-init, pero parang di siya pinagpapawisan," tanong ni Tonyo. Nagkatinginan ang kanyang ama at ang isang kasamang magsasaka. Sabay sabing, "Anong babae, anak? Wala namang tao dyan ah," sabi ng ama ni Tonyo. Kinilabutan si Tonyo. Sigurado siya. Nakikita niya ng malinaw ang babae. Pero tumango na lang siya at hindi na nagtanong muli. Kinabukasan, muling bumalik si Tonyo sa bukid. At muling nandoon ang babae. Nakatayo lang. Tahimik. Pero may ngiti. Hindi siya natatakot. Bagkus, parang may iniimbitahan sa kanyang presensya. Lumapit siya ng kaunti. At doon niya napansing wala itong anino. "Hindi po ba kayo naiinitan?" tanong ni Tonyo. Ngumiti lang ang babae. Hindi ito nagsalita. Ngunit sa kanyang mga mata, parang may dalang lungkot na hindi maipaliwanag. Maya-maya, narinig na niya ang tinig ng kanyang ina. "Tonyo, umuwi na tayo. Huwag kang lalapit kung saan-saan," sigaw nito mula sa dulo ng pilapil.
Paglingon niya, wala na ang babae. Kinagabihan, tahimik si Tonyo habang kumakain. Hindi niya masabi kung natakot ba siya o na-curious. Hindi rin niya maintindihan kung bakit siya lang ang nakakakita. Pero sa bawat kagat ng kanin, ramdam niya, hindi pa doon natatapos ang karanasan niya sa kakaibang babaeng iyon. Pagkatapos nilang kumain, lumapit si Tonyo sa kanyang lola. "La, may mga tao po ba na hindi talaga nakikita ng lahat?" Tumigil ang matanda sa paglalaba. Tumingin sa kanya, seryoso ang mata. "Meron, apo. Pero hindi sila tao. At kadalasan, pinapakita lang nila ang sarili nila sa mga bata o mga taong may malinaw ang puso." "Bakit mo natanong yan?" Sabi ng lola niya. Umiling lang si Tonyo. "Wala po, curious lang." Ngunit sa loob-loob niya, sigurado na siya. Hindi ordinaryong babae ang nakita niya. At may dahilan kung bakit siya ang piniling makakita. At sa pagsapit ng anihan, habang abala ang lahat sa pag-aani, may isang insidente na magbabago sa pananaw ng buong baryo tungkol sa babaeng iyon sa bukirin. Pero bago natin ituloy ang kasunod na bahagi, mga ka-Elias, kung nagustuhan nyo ang unang bahagi ng kwento natin, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-comment kung may ganito rin kayong karanasan o narinig sa inyong baryo. At syempre, mag-subscribe na para sa mas marami pang kwento ng kababalaghan at katutubo nating paniniwala. Pagdating ng Sabado, halos buong baryo ay nasa bukirin na. Harvest season, abalang-abala ang lahat sa pag-aani ng palay. Mula umaga hanggang hapon, may mga kantahan, tawanan, at masiglang hiyawan ng mga batang tumatakbo sa pilapil. Ngunit si Tonyo hindi nakikisaya. Hindi rin siya masyadong lumalayo sa kanyang ama. Sa tuwing titingin siya sa gilid ng bukid, naroon na naman ang babae. Tahimik. Nakatayo lang. Parang may binabantayan. Pero ngayong araw may kakaiba. Ang paligid niya ay tila kumikislap. Hindi mainit pero may liwanag na hindi galing sa araw. At ang mga damo sa paligid ng babae ay tila mas luntiang-luntian kumpara sa ibang bahagi ng bukid. Habang nakapwesto si Tonyo malapit sa ilog, may isa sa mga kalaro niya ang lumapit. "Oh, Tonyo, ba't andito ka lang? Tara, habulan tayo sa may bandang dulo." Itinuro ng kalaro ang eksaktong direksyon kung saan naroon ang babae. Napakunot noo si Tonyo. "Ayoko dyan. May babae dyan eh." Tumawa lang ang kalaro. "Wala namang babae doon. Nakakatakot ka talaga minsan. Paparanormal ka na naman." Hindi na lang kumibo si Tonyo. Ngunit sa loob niya, mas lalo siyang nakumbinsi, siya lang talaga ang nakakakita sa babae. Kinagabihan, hindi na niya napigilan ang sarili. Muli siyang nagtanong sa kanyang lola. "La, pag may nakikita kang tao sa bukid pero walang ibang nakakakita, posibleng masama po ba sila?" Napatingin ulit ang matanda. Tahimik ito sandali. Pagkatapos ay humigop ng mainit na salabat.
Apo, hindi lahat ng hindi natin nakikita ay masama. Yung iba, tagapangalaga lang. Gaya ng mga lamang lupa. Mga engkanto. O minsan, mga kaluluwang hindi matahimik. Pero kadalasan, hindi sila nagpapakita kung wala silang dahilan. Bakit mo ba kasi tinatanong yan ha? May nakita ka ba sa bukid? Napayuko si Tonyo. Hindi niya alam kung dapat bang sabihin ang totoo. Pero ramdam ng lola niya ang pag-aalinlangan. Kung meron kang nakita, apo, huwag mo silang bastusin. Huwag mong lalapitan kung hindi mo alam ang dahilan. Magdasal ka lang palagi. At huwag matakot kung alam mong wala kang ginagawang masama, dagdag ng matanda. Tumango si Tonyo pero hindi siya mapakali. Sa isip niya, dapat malaman niya kung sino talaga ang babae sa bukirin. Kinabukasan, maaga pa lang ay pumunta na siya sa bukid. Hindi pa tapos ang anihan pero marami nang nakatiwangwang na palay. Tahimik ang paligid. Halos walang tao. At naroon muli ang babae. Ngunit ngayon, nakaupo siya sa ilalim ng punong balete sa gitna ng bukirin. Parang hinihintay siya. Lumapit si Tonyo pero hindi masyadong malapit. Naglakad siya dahan-dahan, hawak ang kwintas na bigay ng kanyang lola, may medalya ng Santo Niño na luma na. Paglapit niya sa babae, biglang tumingin ito sa kanya. At sa unang pagkakataon, nagsalita ito. "Wala ka bang takot sa akin, bata?" Sabi ng babae. Nagulat si Tonyo. Hindi niya inaasahang magsasalita ito. "Hindi po. Hindi naman po kayo nananakot," sagot niya. Tumango ang babae. Ngunit sa mukha nito ay halatang may pinipigilang emosyon. Parang gusto niyang umiyak pero hindi niya magawa. Maya-maya, may sinabi ito na nagpangilabot kay Tonyo. "Bantayan mo ang bukid. Kapag nagkagulo, huwag kang lalapit sa punong ito. Hindi lahat ng magsasaka ay may malinis na hangarin." Bago pa man siya makasagot, naglaho ang babae. Parang usok na tinangay ng hangin. Makalipas ang ilang araw, bigla na lang may nangyaring hindi inaasahan. Isang grupo ng mga taga-ibang baryo ang dumating. May dalang mga kagamitan at truck. May balak daw silang bilhin ang bahagi ng bukid para gawing taniman ng imported na mais. Ang problema, may parte ng bukid na hindi pagmamay-ari ninuman, lalo na ang punong balete. Ito ang lugar kung saan palaging lumilitaw ang babae. Habang nagkakagulo ang mga matatanda tungkol sa bentahan ng lupa, tahimik lang si Tonyo. Alam niya may babala ang babae. At baka ito na ang tinutukoy. Sa isang gabi ng tag-ulan, habang natutulog si Tonyo, napanaginipan niya ang babae. Basang-basa ito, nakalugay ang buhok at nanginginig sa lamig.
Humihingi ng tulong. Tila may parating na panganib hindi lang sa kanya, kundi pati sa buong baryo. Pagkagising niya, agad siyang lumapit sa kanyang ama. "Tay, wag po kayong pumayag na tanggalin yung balete. Masama po yun." Napakunot noo ang ama niya. "Tonyo, hindi mo na naiintindihan ang sinasabi mo. Usapang matatanda to." Pero determinado si Tonyo. At sa sobrang takot, lumapit na rin siya sa kapitan ng baryo. "Kap, wag niyo pong ibenta yung lupa sa tabi ng punong balete. May nakatira po doon. Nagpapakita po siya sa akin. Hindi po siya masama pero galit na siya," pakiusap ni Tonyo. Tumingin lang ang kapitan sa kanya at ngumiti. "Anak, baka guni-guni mo lang. Walang masama sa pagbabago. Kailangan na ng progreso ng baryo natin." Pero may isang matandang babae na narinig ang usapan nila. At bigla itong lumapit. "Tama ang bata. Hindi dapat galawin ang lugar na yon. Tagapangalaga iyon ng bukid na to." Nagsimula na ang tensyon. At sa susunod na araw, may mangyayaring hinding-hindi na nila makakalimutan. Sa kabila ng babala ni Tonyo at ng matandang babae, hindi nagpatinag ang mga kinatawan ng mga dayong negosyante. Mismong ang kapitan ang pumirma ng pahintulot para putulin ang punong balete sa gitna ng bukid. Sabi nila, sagabal lang ito sa makinarya. Sayang ang lupa kung hindi magagamit. At noong sumunod na araw, nagsimula na ang pagputol. May dumating na malaking chainsaw at anim na lalaki ang nagsimulang putulin ang mga sanga. Nandoon si Tonyo, nakatingin mula sa malayo. Hindi siya makagalaw. Hindi siya makasigaw. Parang may mabigat na kamay na nakapatong sa kanyang balikat, pinipigilan siyang kumilos. Biglang bumigat ang langit. Walang ulan sa forecast pero biglang dumilim. Ang mga ibon nagsiliparan palayo. Ang mga aso sa baryo nag-uunahang tahulan. Maya-maya, isang malakas na ihip ng hangin ang dumaan. Parang may dumaan na anino. At sa gitna ng pagputol ng puno may sumigaw. Ah! Isa sa mga trabahador ang biglang tumilapon. Tumama sa kalabaw ang kariton at nawalan ng malay. Ang isa pa, parang nawala sa sarili, umiiyak habang paulit-ulit na sinasabi. "Patawad po. Patawad po. Patawad po." Nagkagulo ang buong bukid. Ang kapitan, agad na dumating para pakalmahin ang mga tao. Pero habang sinisigawan niya ang mga naroon, isang malakas na ugong ang narinig. Tila may dumaang ipo-ipo pero paikot lang ito sa punong balete. At sa gitna ng hangin may bumubulong. "Binalaan ko kayo. Binalaan ko kayo. Ito ang simula ng pagbawi ko sa lupa." Napatigil si Tonyo. Yun ang boses ng babae. Ngunit ngayon, mas matalim, mas mabigat, mas puno ng puot.
Kinabukasan, biglang namatay ang mga tanim sa gilid ng pinutol na puno. Ang dating luntiang damo, natuyo. Ang palay, nalanta. Walang bagyo, walang peste, pero para bang mismong lupa ang tumangging mabuhay. Ang balitang iyon, mabilis na kumalat sa buong baryo. At sa halip na magsisi ang kapitan, mas lalo itong nagalit. "Superstition lang yan. Nagsasayang lang kayo ng panahon. Kung gusto niyong mabuhay ang baryong ito, kailangan natin ng progreso." Sigaw niya sa isang pagpupulong. Ngunit may isang matanda na hindi na nakatiis. Tumayo ito sa harap ng mga tao at nagsimulang magkwento. "Bago pa tayo ang tumira sa baryong ito, may mga nilalang nang narito. Ang mga bukid natin may tagapangalaga. At ang punong balete sa gitna ng bukirin, iyon ang sentro ng kanyang tahanan. Nakita ko na siya noon pa. Wala siyang ginagawa hanggat hindi siya ginagalaw. Pero ngayong ginalaw niyo ang puno, asahan niyong may kapalit." Sabi ng matanda. Tahimik ang mga tao. May ilan na tumatawa pa rin. Pero karamihan, nagsimula ng matakot. At si Tonyo, sa murang edad, alam niyang tama ang matanda. Hindi nila ginagalang ang lupa. Hindi nila pinakikinggan ang babala. Makalipas ang 3 araw, nagsimula nang magkasakit ang ilang taga-baryo. Hindi pangkaraniwang lagnat. Laging sinasabayan ng panaginip, isang babae na nakatayo sa gitna ng palayan, umiiyak habang duguan ang mga kamay. Ang mga bata, sabay-sabay nagigising sa madaling araw. Umiiyak. Nanginginig. At paulit-ulit na sinasabi, "Nakatingin lang siya sa akin. Hindi siya umaalis." Maging si Tonyo ay nagkaroon ng parehong panaginip. Ngunit sa kanya may dagdag na mensahe. "Hindi ko gusto ang gulo. Pero pag nasira ang tahanan ko, lahat maapektuhan. Sabihin mo sa kanila, ibalik ang puno o maniningil ang lupa." Isang hapon, habang naglilinis si Tonyo sa bakuran, napansin niyang may bagong sulpot na halamang hindi pa niya nakikita dati. Maliit lang ito, pero may hugis na parang mata ang dahon. Tinanong niya ang lola niya. "La, anong halaman po to?" Nanlaki ang mata ng matanda. "Yan ang palatandaan ng galit ng lupa. Kapag lumitaw yan, ibig sabihin may laman lupang galit. At madalas, hindi yan umaalis hanggat hindi na ibabalik ang balanse." Tumakbo si Tonyo. Pumunta sa simbahan. At nanalangin. Para sa babae. Para sa baryo. Para sa lupa. Kinabukasan, halos kalahati ng baryo ay hindi nakapasok sa trabaho. Ang ilan, nilagnat ng walang dahilan. Ang iba, nanaginip ng parehong imahe, isang puting babae sa gitna ng tuyong palayan, nakatingin sa kanila habang unti-unting nadudurog ang katawan, parang alikabok na tinatangay ng hangin.
Pero ang mas nakakabahala, isang buntis na ginang mula sa baryo ang bigla na lamang nawalan ng malay habang nasa tabing bukid. Sabi ng mga nakakita, may malamig na hangin daw na dumaan bago siya hinimatay. At bago tuluyang bumagsak, may binanggit ito na nagpatahimik sa lahat. Nandito na siya, galit siya. Doon na nagsimula ang pagkakabaha-bahagi ng mga taga-baryo. May ilan na naniniwala sa mga babala ni Tonyo at ng matanda. May ilan pa ring itinuturing silang pabigat sa pag-unlad. Ang mga kabataan, nagiging iritable at matamlay. Ang mga hayop, ayaw nang dumaan sa bahagi ng bukid na dating may punong balete. At ang mga palay sa bahaging iyon, patuloy ang pagkalanta. Wala ni isang usbong ang nabuhay muli. Isang gabi, habang umuulan ng banayad, hindi mapakali si Tonyo. Ramdam niya na may paparating na mas malala. Bumangon siya mula sa higaan at tinungo ang bintana. Pagtingin niya sa labas, nanlaki ang kanyang mata. Sa gitna ng ulan, may babaeng nakatayo sa gitna ng pilapil. Nakatingin diretso sa bahay nila. Basang-basa, pero hindi gumagalaw. Parang estatwa. Parang nagbabantay. At sa bawat kidlat na dumaan, mas lumilinaw ang mukha nito. Luha ang mata, dugo ang palad, at punit ang suot na puting bestida. Kinabukasan, lumapit si Tonyo sa kanyang ama. Mahal niyo po ba talaga ang bukid na ito, Tay? Tanong niya. Tumango ang kanyang ama. Oo, anak. Dito tayo nabubuhay. Bakit mo natanong? Kung mahal niyo po, bakit po natin hinayaang sirain yung parte nito na hindi atin? Yung may punong balete. Napayuko ang kanyang ama. Hindi agad nakasagot. Hanggang sa nagsalita siya muli. Akala ko dati, puro takot lang ang mga kwento. Pero anak, sa mga nakikita ko ngayon baka may punto ka. At kung may pagkakamali akong nagawa, gusto ko itong itama. Nagsama-sama si Tonyo, ang kanyang ama, at ang ilan sa mga matandang naniniwala pa sa kababalaghan. Nagpatawag sila ng isang albularyo mula sa kabilang bayan. Pagdating ng albularyo, hindi pa ito nakakapasok ng bukid ay napatigil na. Humawak ito sa lupa at tila nanginginig ang kamay. Malalim ang galit dito. Hindi ito basta sumpa. Ito ay paghihiganti. At hindi basta maaalis ng walang kabayaran. Nagtipon sila sa dating pwesto ng punong balete. Sa gitna ng tuyong lupa, nagsindi sila ng insenso, nag-alay ng bigas, tubig at prutas. Nagdasal sila ng orasyon habang ang albularyo ay patuloy na bumubulong. Pagkalipas ng halos isang oras, biglang tumahimik ang paligid. At sa hangin, tila may boses silang narinig sabay-sabay. Hindi sapat ang dasal. Hindi sapat ang alay. Ibalik ang nawala. Nagtaka sila. Ibalik ang nawala? Tanong ng matanda. At doon nila naisip.
Kailangang ibalik ang punong balete. Kailangang muling magtanim. At kailangang gawin ito hindi lang dahil sa takot, kundi dahil sa paggalang. Kaya't nagsimula silang maghanap ng punla ng balete. Naglakbay si Tonyo at ang kanyang ama sa kabilang bayan, sa lugar kung saan may lumang punong balete na hindi pa napuputol. Humingi sila ng basbas na kumuha ng supling nito. At pagbalik nila, buong puso nilang itinanim ito sa dating pwesto ng puno. Hindi ito madali. 3 araw silang nagbantay, nagdasal, at nag-alay. Ngunit sa ikaapat na araw, nang tumubo ang unang dahon sa punong balete. Sa unang pagkakataon sa loob ng ilang linggo, muling bumalik ang sigla ng lupa sa paligid. Ang mga tuyong tanim, unti-unting nagberde. Ang hangin, hindi na mabigat. At ang gabi, muling naging tahimik. Wala nang panaginip si Tonyo. Wala na ring multong nakatayo sa gitna ng ulan. Ngunit bago tuluyang nawala ang presensya ng babae sa bukid, isang huling panaginip ang dumating kay Tonyo. Maraming salamat, bata. Pinakinggan mo ang boses ng lupa. Pahinga na ako. At sa huling sandali ng kanyang panaginip, nakita niya ang babae. Ngumiti ito habang tinatapakan ang bagong sibol na balete. May liwanag sa paligid niya. At sa dulo, tinangay na siya ng hangin hindi sa galit kundi sa kapayapaan. Makalipas ang 2 linggo mula nang muling itanim ang supling ng punong balete, muling bumalik ang sigla ng buong baryo. Ang mga palay na akala ng mga tao'y tuluyan nang nawala, bigla na lang nagkaroon ng panibagong buhay. Sa paligid ng bagong tanim na balete, unti-unting lumago ang damo. Ang hangin mas malamig na muli. At sa gabi, wala nang panaginip ng puting babae. Tahimik na muli ang gabi. Pero higit sa lahat, ang mga tao sa baryo, unti-unting nagbago. Ang kapitan, na noong una ay tutol sa lahat, ay humarap sa publiko. Sa simpleng pagtitipon sa tapat ng barangay hall, nagpahayag siya ng pag-amin. Mga kabaryo, humihingi ako ng tawad. Hindi ko pinakinggan ang mga babala. Mas inuna ko ang kita kaysa sa kalikasan. Pero sa mga nangyari, napatunayan kong hindi natin pag-aari ang lahat ng narito. Kailangan nating matutong makinig, gumalang, at magpasalamat. Tahimik ang mga tao. Walang palakpakan. Ngunit sa puso ng bawat isa, alam nilang iyon ang simula ng mas malalim na pagbabago. Si Tonyo, bagamat bata pa, ay tiningala ng marami. Lalo na ng mga kabataan. Mula noon, naging mas mapagmasid na sila. Mas may respeto sa paligid. Kapag may bagong halaman na tumutubo sa mga sulok ng bahay o bukid, hindi na basta-basta binubunot. Kapag may kakaibang ingay sa gabi, hindi na agad inaalis ang posibilidad na baka-baka may nais lang magpaalala. Isang araw, habang si Tonyo ay naglilinis sa gilid ng bagong punong balete, may napansin siyang maliit na puting bulaklak. Hindi pa niya ito nakita noon. Amoy rosas, pero may bahid ng halamang ligaw. At sa tabi nito, may maliit na bato, hugis puso. Napangiti si Tonyo.
Alam niyang regalo ito. Pasasalamat. O baka paalala. Tumingala siya sa langit at mahinang bulong ang lumabas sa kanyang labi. Salamat din po. Hindi ko po kayo makakalimutan. Lumipas ang mga taon. Ang batang si Tonyo, lumaking magsasaka tulad ng kanyang ama. Ngunit may kakaiba sa kanyang paraan ng pagtatanim. Bago siya magsaka, laging may dasal. Laging may basbas. At tuwing anihan, may munting alay sa ilalim ng punong balete, prutas, tubig, at bulaklak. Isang simpleng ritual ng pasasalamat. Isang pamana ng alaala. Minsan, tinanong siya ng isang batang kapatid ng kanyang kalaro. Kuya Tonyo, totoo po ba yung kwento ng babae sa bukid? Yung engkanto na galit? Ngumiti si Tonyo. Totoo siya kung pipiliin mong maniwala. Pero higit sa lahat, ang mahalaga, natutunan natin kung paanong igalang ang hindi nakikita. Dahil minsan, ang lupa, ang hangin, at ang katahimikan sila mismo ang bumubulong sa atin ng paalala. At habang ang baryo'y lumago sa sariling paraan, simpleng kabuhayan, may mga tanim, mga hayop, at masayang pamumuhay, ang bagong punong balete ay naging palatandaan. Hindi bilang takot, kundi bilang alaala. Alaala ng isang babaeng hindi napapansin ng marami. Ngunit hindi kailanman lumisan. Nagbabantay. Nagpaparamdam. At handang magpaalala kung kinakailangan. Mga ka-Elias, ang kwento natin ngayong gabi ay paalala na sa bawat hakbang natin sa lupa, may kwento. Sa bawat punong hinuhubad sa kanyang ugat, may kasaysayang pilit tinatanggal. At sa bawat nilalang na di natin pinapansin, maaaring may mensahe lang silang gustong iparating. Kaya sana, kapag napadaan kayo sa isang tahimik na bukid, sa isang punong tila matanda na, o sa isang lugar na walang tao pero parang may presensya, tumingin, makinig at igalang. Baka may nagbabantay. At baka kayo ang susunod nilang papansinin. Ako si Ka Elias at ito ang Alamat, Misteryo at Paniniwala. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. I-share mo rin ito sa iyong pamilya, kaibigan at kabaryo. Dahil ang misteryo, alamat at paniniwala ay mas nagiging makabuluhan kapag sabay-sabay nating pinapakinggan. Magandang gabi. At mag-ingat kayo sa inyong mga panaginip.